Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Kung bakit ko nga po ba ito pinapakita, ebidensya at resibo po kasi ito, mga ka-AlDub, na magpapatunay nga po na talagang hinuhubad ni Alden Richards yung kanyang kwintas. Di po ba? Ebidensya at resibo na kapag may trabaho po siya, tinatanggal niya. Di po ba? Kasi nga po sabi nga po sa inyo, yung kontrata single si Alden eh. Di po ba? Dito wala po. Di po ba? Pansinin niyo po yung leg ni Alden. Wala po kayong makikita na kwintas na suot-suot po niya. For the record lang po. Di po ba? O, pansin nyo? Hindi po katulad nung nagkaroon ng cinema visit si Alden. Nakitang-kita naman po yung kwintas niya kapag yumuyuko siya o gumagalaw siya. Di po ba? Dito kita nyo wala. Sinasabi ko lang po ito at pinapakita ko lang po para ebidensya at resibo <clears throat> na kapag may mga post si Alden, talagang tinatanggal niya. Bakit? Di po ba? Sabi ko nga po sa iba, kung sagradong Katoliko ka at may kwintas ka na ang pendant mo eh krus, lagi mo susuotin yan, di po ba? Lagi mong, kumbaga, nasa katawan mo at hindi mo aalisin dahil gabay mo nga yan eh. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, yung mga mamis, mga titas na may suot-suot na rosaryo kapag umaalis ng bahay, di po ba? Hindi talaga nila yan nawawala sa katawan nila. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, yung mama ni Alden. Sa bagay, mahirap po talaga mag-react. Mahirap po magkomento dahil kumbaga 2024 na o 2023 na at papasok na nga po yung 2024. Marami na nga po sa ating mga kabataan na hindi na nga po sinusunod yung mga bagay-bagay na tradisyonal na ginagawa po ng mga mamis, mga titas, mga senyor. Remind ko lang po, di po ba? Ano nga po ba ang inililihim sa kwintas na po yun, mga ka-AlDub? Bakit nga po ba tinatanggal ni Alden Richards once na meron siyang commercial, once meron siyang mga ganito? Kasi alam po at makikita po ng mga netizen. Di po ba? Tignan nyo, wala po talaga. Kaya po dalawa yung video na kinuha natin para ipakita, para sabihin na totoo po yung mga sinasabi ko. Di po ba? E-remind ko lang po ah. Alam nyo, ang Kung bakit, kasi alam ko marami magtatanong nito. Ano nga ba rason, Mr. Destiny, kung bakit sa labas nakisuot ni Alden, pagdating sa loob, hindi niya nasuot? Kasi ganito po yan. Kapag kasi isang TV commercial gaya po nito, inilabas sa telebisyon, inilabas sa Facebook, sa YouTube, sa mga website, araw-araw po itong makikita eh. Araw-araw po itong mapapanood. Hindi lang isa, kundi ng buong mundo. Di po ba? Kasi international na yan pagka nag-advertise ka sa YouTube. Di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo. Kasi kung suot lang ito ni Alden, katulad sa cinema visit, iilan lang yung makakakita eh. Iilan lang yung makakapansin. Dahil hindi naman po siya live. Hindi naman po siya ipalalabas sa mga telebisyon. Ilalabas sa Lazada, sa mga komersyal. Hindi katulad ng Brilliant Skin na talagang ilalabas to, ipapakalat nila to para makita nga po ng sambayan ng Pilipino na ganito yung ginagamit ni Alden Richards. No, kaya tinatanggal niya yung kanyang kwintas, tipo ba, para hindi nga po makita. Real talk mga kaaldab. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, oh, tapos dito po, nagpa-picture si Alden. Pero bakit hindi niya sinama yung kwintas? Yan ang sinasabi ko mga kaaldab na respeto na lang po sa mga hindi naniniwala. Respeto na lang po sa mga taong hanggang ngayon, eh bitter na bitter po sa akin. Hindi po ba? Kapag ako kasi nagbibigay ng update, galit sila. Kapag ako nagbibigay ng mga ganap, halatang halata po desperado sila. Sinasabi ko lang po ito para po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Yan ang mga kagandahan nyo eh. Di po ba? Sa mga nangyayari, nagaganap, relax lang po kayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag, sa mga komento. Di po ba? At eto pa po remind ko lang doon po sa Sugod Bahay Kapatid, ang dami nagre-react patungkol po sa sinabi ni o yung sa naganap na pangyayari, nakahawig nga po raw ni Congressman Arjo. Bakit daw po hindi minimension ni Wally, ni Jose, si Congressman? Bakit hindi nila tinatanong si Menggay na normal lang po tinatanong sa mga host kapag kakinasal? Kung matatandaan nyo, di po ba si Ann Curtis nung bumalik siya, di po ba na, oh, kamusta na yung bagong kasal, etc., etc. Di po ba si Menggay wala po talaga. Ni hindi nga po mabati ni Congressman, ni Jose si Menggay, kamusta na yung kakakasal lang, di po ba? Yung tipong biro-biro, ano na nga po bang pagkakaiba ng may kasal na Menggay? Di ba? Paliwanag mo, di po ba? Busy na, ganito, ganito. Yung tipong Uubos ka kahit ng mga ilang minuto lang. Uubos ka ng mga 5 minuto, 4 na minuto para ikwento. Di po ba? Tapos sasabihin ni Henyo Master Joey De Leon, magugulat kayo, si Menggay may dala-dala ng pakwan. <laughs> Di po ba? Sinasabi ko lang po ito. Para po, alam nyo naman po si Henyo Master Joey De Leon, di po ba? Si Pauleen Luna nga hindi nakaligtas. Mas nauna pa siya nagsabi na buntis kesa po sa dalawa. O, doon pa lang may mali na eh, di po ba? Alam nyo sa mga bagay-bagay na ganyan, hindi po magpapahuli ang legit Dabarkads. Pero bakit hindi nga nila ma-mention? Ano nga po ba ang mali? At hindi nila magawang pag-usapan o maging topic man lang si Maine Mendoza at si Congressman. De, para lang klaro. Para lang po sa mga taong dumadaan. Dami kasing nagre-react dito eh. Dami nagkokomento na sinisira lang daw po natin. Wala naman pong naninira eh. Di po ba? Ang question lang po, o sa madaling salita, mga tanong na bakit hindi nagkakaroon ng kumbaga kwentuhan. Di po ba? Pero gaya na sinabi ko, wala po ako sa posisyon para ipilit yan. Wala po tayo sa posisyon para kumbaga sabihin, pilitin, di po ba? Ang sa akin lang po, kung ano lang po yung nababalitaan natin, kung ano lang po yung nakikita natin, napapanood natin, dun lang, di po ba? Ang problema mga kaaldab, napakarami kasing bitter sa channel natin. Kailangan natin magsalita, kailangan natin magpaliwanag. Ang hindi lang po kasi nila matanggap na meron nga pong Mr. Destiny na nagbibigay ng ganap, nagbibigay ng update. Po ba? Remind ko lang po, dito sa channel ko, wala pong pilitan. <clears throat> Ano man po yung komento, ano man po yung sinasabi, normal lang po sa akin yan. At hindi po tayo nagdi-delete ng mga post para lang maprotektahan. Kung ano po yung comment nila, hindi po nawawala, naandyan lang po. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, bay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.